Hello guys! What's up mga kadilim? So ayun, wala akong magawa, TikTok muna. Habang naghihintay ng deliver ng sako namin for today's video. Eh, wala akong magawa. Grabe, itim na talaga ang mata ko. So yun, natutulog si Mami Joshua. Nandiyan sa lang sako. Pero, nag-browse pa siya ng TikTok. So yun, nakita ko tong filter na voice filter na to. Sige, try ko lang. Bagay pa sa akin maging babae. Diba? Well, balik na bagay. Sus. Ganda-ganda ko, te. Kaya bagay sa akin maging babae. Kahit boses lang. Diba? Shoot ang inang miss. Ganda-ganda. Ay, charing.